Okay, interesting topic. Ano tingin nyo mas healthy? Ano mas bagay sa inyo? Lemon water, may lemon, may tubig, o coconut water, buko, o baka tubig lang ang gusto nyo. O, tignan natin ha. Sino bagay dito, sino bagay dito? Tingnan muna natin lemon water, di ba? Usong-uso to. So may konting lemon, pwede rin kasing lemon juice eh. Pero kung lemon juice, mas matapang na yon. Tsaka may sugar na yung lemon juice eh. Okay? Lemon water, usong-uso. Ano yung mataas sa kanya? Mataas siya, obviously, vitamin C. Mataas na mataas siya sa vitamin C. Ito yung pinakapanalo ng lemon water. Meron din siyang mga antioxidants. Pati rin sa mga vitamin B, marami-rami na rin siya. Okay? So, madali lang to inumin. Ano benefits for hydration? Magiging hydrated ka, lalo na yung uh, tubig kasi siya. Kaya kung ano benefit ng tubig, may tulong din ng lemon water. Mataas siya sa vitamin C. Ano benefits ng vitamin C? Uh, immunity, less susceptible to infection, less dry skin, less fatigue, less headache. Oh, maganda po. Ang taas ng, lalo na pag mas maraming lemon. Weight loss, may mga pag-aaral ha. Pag umiinom ng lemon water, pumapayat. Kasi, imbis na iinom ka ng soft drinks na sobrang tamis, na ang daming calories, di ba? Para sa platong kanin na soft drink. Imbis na uminom ng milk tea o kape na maraming sugar, ito, lemon lang tsaka tubig, wala pang asukal, papayat ka talaga pag ito lang iinumin mo. Yung iba kasi ayaw uminom ng lasang tubig lang. Gusto nila may lasa konti, kaya pwede ito. Alternative to sugary drinks, di ba? Pag pumayat, less weight gain, less diabetes, less heart disease. Pwede rin siya mag-prevent ng kidney stones kasi fluid nga eh. Maraming fluid. Tsaka yung meron siyang citric acid. Yung citric acid, pag hindi naman ganun karami ang citric acid, may tulong siya sa mga small stones. Natatanggal niya yung maliliit na bato. Aid in digestion. Pag konting lemon water, parang okay rin sa tiyan, ha? Pero pag sobrang asim, yung purong-purong lemon juice, eh baka humapdi ang tiyan nyo. Ito yung ano lang, lemon water lang to. Side effect ng lemon water, ano problema? Yun na nga, kung lemon juice masyado maasim, pwede kang mag-gastritis. Pwede dumami yung acid sa tiyan mo. Yung iba mas nag-GERD, may iba nag-heartburn. Kaya pag nagle-lemon water ako or lemon juice, after meals dapat. Ha? Huwag yung walang laman ng tiyan. Tsaka, minsan kung matapang tong lemon na punta sa ipin, nasisira yung enamel. Rumurupok lang, mangingilo ang ipin, erodes tooth and uh, enamel kung masyado matagal. Sa kabilang banda, ano naman ang panalo ng buko or coconut water? Ito, meron sa Pilipinas, mura. <clears throat> Buko naman, cholesterol free, low fat, mataas sa fiber, tsaka available sa atin.
Coconut water ang pinag-uusapan na mataas po to sa electrolytes. Di ba? Maraming Pilipino tulad ni Doc Liza, low potassium, deadly low potassium. Ito, may potassium na siya. May calcium na siya. May magnesium, may sodium pa. Para na siyang energy drinks. Para na siyang Oresol pa nagtatae. So, siguro, yan, kaya nga ginawa ng Diyos yung maraming buko sa Pilipinas. Alam niya, alam nila siguro na, alam ng Diyos na maraming low potassium, maraming pinapawisan, naiinitan dito. Ito yung pang-hydrate natin. Diba? Parang sports drink na mura. Okay? Potassium, sodium, calcium mataas. Ayan. Marami siyang nutrients. Pinakita ko na sa inyo. Isang buko, siguro isang baso makukuha mo. Maraming antioxidant siya. Pero itong mga pag-aaral niya sa animal studies lang. Na meron siyang antioxidant <clears throat> at nakakababa ng blood sugar kung may diabetes. Pero animal studies lang. Sa hayop mainly nagagawa. So hindi pa sure sa tao. Okay? Mag-okay siya sa diabetes kung buko lang mismo. Di ba? Pero kung yung buko, nilagyan mo na ng asukal, ginawa mo ng nasa lata o nasa Tetra Pak na maraming, maraming sugar, eh, ibang usapan na yun, matamis na yun. Pure buko to. May prevent kidney stones, ha? Pareho sa lemon water. Kasi liquid siya, matatanggal itong maliliit na stones. Okay? Napakaganda to during exercise. Naiinitan, napapagod, uh, may sports, tumatakbo. Para siyang sports drink na siya. Oh. Vital electrolytes, potassium, magnesium, sodium, and calcium. Source of hydration. <clears throat> Ito po, hindi pa clear. Question mark. Baka makatulong sa puso, pero animal studies pa lang to. Sa blood pressure, sa animal studies pa rin nga nagagawa na nakakababa ng blood pressure. Kasi yung mataas sa potassium, yung mga pagkain may potassium, maganda sa puso eh. Maganda rin sa blood pressure. Ito, mataas ang potassium niya. Like si Doc Liza, pwede ka pala talaga magbuko dito. Ano naman ang problema sa buko? Ang problema lang sa buko, uh, yung buko water, syempre may calories yun. Hindi naman ganun karami. Pero pag kinain mo pa yung laman ng buko, eh, medyo starchy na yon, carbs na yon. Magiging sugar na yon. Kaya kung diabetic kayo, eh, nakabilang na yan. Nakabilang yan sa calories na kinakain nyo. So bottom line, healthy siya. Pwede siya sa may ulcer, may gastritis, masakit ang tiyan. Diba? Hindi katulad ng lemon water, maasim-asim.
So, tingnan natin kung ano pipiliin natin. Ano ang panalo. Ito na ang final result natin. Andito ang buko, andito ang, actually hindi to lemon water, lemon juice. Eh. Kaya mas mataas to. Okay? Ang buko, maganda siya for hydration, for exercise, maraming water. Walang problema kung may gastritis ka o nangangasim, maselan tiyan mo, pwede ka magbuko. At ang maganda sa buko, tingnan mo mataas siya. Oh. High in calcium, high in may konting sodium, high in potassium, may B one siya, high in manganese. So, marami siyang mga electrolytes and minerals dito. Okay? At meron sa Pilipinas, di ba? Kaya ang ginawa nga ng Diyos, meron sa Pilipinas. Pag lemon juice or lemon water ka naman, marami, mas marami naman siyang vitamin. So, vitamin C niya, ang taas, oh. Ang vitamin B ng lemon juice, ang dami, oh. Ayun, oh. B two, B three, B six, ang dami niya. Oh. Panalo siya dito. Ang problema lang nga dito, mataas nga sa vitamin C, vitamin B, kaya lang minsan nakakahapdi sa sikmura at mahal din kung bibilin sa Pilipinas. Kaya ano pipiliin ko? Eh, siguro, uh, nasa Pilipinas <laughs> tayo. Dito na lang tayo sa buko. Mas mura, mas affordable, di ba? Meron tayong mga benefits. Pero tatandaan nyo lang, kung buko ang pipiliin nyo, kulang kayo sa vitamin C. Kailangan kumain kayo ng ibang prutas pa na mataas sa vitamin C or vitamin C tablet to help na kulang ito sa vitamin C. Pag lemon ang, ang ininom ninyo, ay halos kompleto na naman siya sa vitamin C. Sana nakatulong itong video po natin. Minsan buko tayo, minsan lemon water tayo. Uh, kung gusto niyo naman na ano lang, for hydration, para hindi tumaba, pwede naman tubig na lang. Salamat po.